Hi guys, good morning! Welcome back to my YouTube channel! So for today's video guys, as you can see, walking, walking, walking. Maulan na umaga guys. And then, I'm so worried to my youngest kasi. Sorry guys, wala kasi sa service. Pinagbawal na ata ano, bawal na service ng school. So ngayon, hinahatid siya ng papa niya, and then, paano pag uwian? Tulad yan ngayon, maulan. Although, may pamasahe naman yun, kahit mag-special siya. Kaya sana makatagpo siya ng mabait na driver, Lord. Diyos ko. Nag-alala talaga ako. So hapon kasi, nilalakad lang niya. Gumaya sa akin. Kaya sana ngayon makatagpo siya ng ano, driver na mabait. Sabi ko nga, maglakad ka na lang anak. Layo-layo rin yan guys ha. Pag ang mga bata ay maglakad siguro forty, forty minutes lakarin. Sa matanda, ako, ako nga thirty minutes eh. Eh, di naman sanay maglakad yung anak ko ng ganun ka ano, kalayo. Better pa rin na may service guys kasi sila na maghatid sundo. Diba? Ay Lord. Parang araw-araw na lang ako may problema, no? Kayo na mag-adjust guys. May bagyo daw guys eh. Wait lang. Good morning guys. So ayan. Our way is very witty. So we need to be careful. Ay! Ano ba naman yan? Ay! Wala na guys, basa na ako. Mga driver na abusado. Talsik ba? Talsik.
Ito,
<laughs> Every time na may bagyo guys, no, ah, sakto din na nagba-vlog ako. Ilang araw na kasi akong walang upload eh. So kahit walang mga kabuluhan tong mga vlog ko, kayo na lang mag-adjust guys. And don't skip the ads guys. So mabuti pa yun oh. Hindi ako natalsikan. Yung iba kasi abusado eh. Oh, katulad niyan. Grabeng talsik. Swerte nga kayo eh. Palit kaya tayo sa katayuan natin. Kayo maglakad. Tatalsikan ko rin kayo. Anong maramdaman nyo? Bakit mag-away? Pag mahirap ka, mas lalo ka kasi apihin. Kasi mahirap ka lang eh. Like my situation. Lalo kang inaapi. So hey guys. Tuloy lang natin yung ating vlog kahapon. So today is Wednesday. Wow. <laughs> Hindi tayo dadaan guys kasi wala tayong pera pabili ng ulam. Dadaan na lang tayo doon sa kay ano. Ay hindi. May pera na. May ulam pala ako dilata. Okay guys, so yeah. Our channel for today's video. And so ayun guys, dumaan na lang tayo doon. Tingin tayo kay nanay kung ano ulam. Oh, nanay! Nanay! Where are you? Ayan guys. Hey guys. So today is Thursday.
Kayo ah. Kayo.
And another walking day. Share ko lang guys. Um, sa, sa work namin, dahil sobrang namin, palay kami daldal ba? So, para matigil na yung kadaldalan namin, kailangan pa magsalita kami English. I think, na sabi ko na to sa last vlog ko. I mean, oh yeah. Kaso guys, kabaliktaran ng lahat. Kasi kapag the way na mag-English kami, the more na maingay, my God. Kasi, siyempre, ayan na, mag-English na. Tawid tayo. Ayan na, mag-English na kami. Bakit? Pag nag-English kami, yung English namin, tama ba? Tuwid ba yung English namin? Hindi, buke-buke. So, ayan, magtawanan na naman kami. Kaya wala, napapala yung pag-i-English namin, maingay pa rin. Kasi, ay yung sa, yung sa mga kasama ko, dalawa lang talagang sumunod sa patakaran, sa rules, kumbaga. English-English siya, tatawa kami. Subukan na. So yun, share ko lang naman. Grabeng stress, oh. Di man tayo makainom ng stress tab, walang pambili. Ayun guys. Share ko lang naman. Kamusta na kayo guys? Ako ito, still stress. Eh, kasama na ata yan sa buhay ko. Laging, laging stress. Pero sana, minsan yung bunso ko, napapansin niya, lagi akong tulala. Mama, ano na nangyari sa'yo? Tulala ka na naman. Ay, Ginoo ko.
Kaya nilibang ko na lang yung sarili ko sa pamamagitan ng pakikipag-usap sa inyo guys. Kaya ayan. So kayo na lang mag-adjust guys ha. Baka mamaya isipin, baliw na talaga to. Matuluyan na talaga akong baliw guys. Ang dirty ng ating tsinelas. So linisan ko man yan sa trabaho guys.